Good morning, good morning mga tol. Nagsipagkape na ba kayo? Thank you po lahat sa pagsuporta nyo sa aking video. Sana huwag kayong magsawa na suporta yung aking video, and please pakishare na din po pala yung aking video. Tulong na po para yun sa akin. Ganda ng panahon ngayon, mainit. Anong ulam na? Me. Pangit.
Di ko alam.
Yung, sige po. Ayan.